Namili na nga ako ng mga ipangreregalo ko sa aking mga pamangkin at inaanak ngayong Pasko at heto nga mukhang naghakot awards na naman ako.
Ko.
Paanong hindi mapapadami ng bili? Eh ang gaganda at ang mura ng mga binibentang damit pang bata dito. Hindi mall lang pinuntahan ko mga mare, dito lang yan sa may Good Find, sa may Salitran two, Dasma, Cavite. Kaya sa mga kumare ko dyan na taga Etivac, naku, gumura kayo dito. Dahil kita nyo naman yan, pagpasok nyo pa lang magniningning na yung mga mata ninyo sa sobrang gaganda at sobrang dami ng mga damit na pwede nyong bilhin.
To.
But of course, bago ako nagpunta dito, ay meron na akong listahan kung sino ang bibilhan ko dito pang regalo.
Hin. Early
Early bird na akong early bird dahil dito naka up to eighty percent yung mga damit pang bata. Diyos ko, take note ha, hindi pucho-pucho dahil branded lahat ng ito. Name it mga mare, they have it. Juicy, H and M, Zara, C K, Tommy, at G A P. Naku, ang dami-dami pang iba. Sure ako na katulad ko, hindi kayo magkakanda o gaga pagpasok nyo pala. Kasi sa true lang mga mare ha, ang gaganda talaga.
ka.
Hindi mo na kailangan magpasabay pa from U S or kung saan-saan dahil meron na nga dito. Meron silang physical store tapos nagla-live selling pa sila. Heto yung mga nakikita ko na nila live selling tapos minsan napapamain talaga ako. Heto din kasi yung mga pang-O O T D sa mga bagets natin na ang lakas makasyala tapos yung mga brands pa, ito yung hindi natin usually nakikita sa mga mall. Syempre aminin natin pag baby girl ang ating anak, ang sarap talagang bihisan. Tapos ang dami pa dito mga pang-O O T D kaya sabi ko nga kay Daddy Ton, Diyos ko, gawa na tayo ng baby girl at dito talaga ako bibili ng mga pang-O O T D. Uulitin ko na pwedeng pwede kayong mag-walk-in dito kaya sa mga kumare ko dyan na around Cavite lang, punta kayo dito kasi marami na kayong mabibili sa pera ninyo. Maganda ito pang O O T D sa Pasko, tapos may mga bagets din tayo na magki-Christmas party, eh ang dami-dami talaga mapagpipilian dito. Or kung magta-travel naman kayo mga mare, ang dami din ditong pang O O T D ng mga bagets natin. Pero syempre kung malayo kayo dito sa Cavite, eh don't worry dahil halos everyday naman silang nagla-live dito sa kanilang F B page.
Tin.
Meron din silang TikTok mga mare, kaya kahit saan ay makakapag-mine kayo.
Page. Meron.
Meron din sila ditong bagong lapag ng mga tracksuit at talagang pinilian ko si Pio dahil magagamit talaga ito kapag aalis kami or may travel. Sa sobrang dami ding magaganda para sa mga bebe girls, eh napadami na din ang aking kuha para kay Pipay at sa mga ibang inaanak.
Sa
Kaya kung katulad ko din kayo na agenda dito eh mamili ng mga pangregalo, mas okay talaga na meron na kayong listahan tapos yung size na din para mabilis kayong makapili. Pero hindi lang din talaga ako sure kung mabilis kayong makakapili kasi yung mga designs talaga mga mare, sobrang malilito na kayo kung ano yung kukunin ninyo. Hetong kay Pio nga, napadami na din yung kuha ko ng tracksuit, tapos meron din sila ditong mga polo na terno, tsaka mga polo shirts at shorts. Kahit siguro ako mga mare, hindi na talaga bibili sa mall kung ganito kagaganda yung mga binibentang damit dito. At Bonus pa dahil meron din silang mga laruan dito. Hetong asawa ko nga mga mare, nakikipili na at gusto nga din ata ng baby girl.
Girl.
Sabi ko nga sa kanya, kalma lang, baby girl man or baby boy ay marami kaming pang O O T D na mabibili dito. Heto talaga yung ultimate budol para sa mga nanay at kita nyo naman yan, eh talagang nagkasalubungan pa kami ni Mami Ina dito para mamili. Sakto nga kay Mami Ina dahil tatlo ang kanyang Junakis at marami talaga siyang mabibili dito from panganay, pangalawa at sa bunso. At eto, nung matapos na ako ay nanghingi na talaga ako ng box mga mare sa sobrang dami ng aking pinamili eh parang hindi magkakasya sa mga paper bag. Halos mapuno nga namin itong isang box mga mare at eto nga pala yung mga available brands nila. Makikita nyo dyan sa video kung ano yung mga brands ng damit na meron sila dito sa loob. At mukhang pahabol pa nga, hindi lang bata ang meron dahil kami ni Daddy Ton ay meron din kami nitong G A P na jacket na napakaganda. Akala mo naman ay napakalamig dito sa Etivac at pa-jacket-jacket pa.
Pa.
Habang nandito nga din pala kami ay nagla-live na sila ate. So again, i-follow nyo yung F B and TikTok nila dahil doon sila nagla-live at halos lahat ng nandito sa shop nila ay finiflex nila.
At
At moment of truth nga mga mare, Diyos ko, habang binubuhat ni Daddy Ton itong box ay nasira pa. Mukhang hindi kinaya ang laman sa sobrang dami.
me.
Meron na namang masayang nanay ang nabudol at sure ako na masaya din yung mga inaanak ko sa Pasko dahil maganda yung mga damit na ibibigay namin sa kanila.
Gagawa na lang ako ng second video para pakita itong mga nabili ko. O siya, yun lang muna for today's video. Bye!